Well, mga idol, magandang umaga. October uh, seven, Happy Fiesta, Mahal na Birhen, Santo Rosario, Lopez Quezon.
Wow.
Ito, bisita tayo guys at uh, piyesta ngayon na ba? Mga taga Lopez sa inyo. Pasok malaki sa napakaganda ng gayak ng uh, simbahan ng uh, Santo Rosario, Lopez Quezon. So tara guys, pasok tayo. At uh, batiin muna natin ang uh, Happy Fiesta, ang uh, patron Santo Rosario, Lopez Quezon. Abay, napakaganda ng uh, gayak, oh. Tamo.
Wow.
Tanghali na pero napakaganda ng gayak, oh. Let's go. Napakaganda ng uh, gayak ng uh, simbahan ng Santo Rosario, Lopez Quezon, oh. Happy Fiesta! Mga kababayan, Lopez sa inyo. Mga mamamayan. Ayun, oh. Happy Fiesta po. <laughs> Ma'am, Happy Fiesta. Oh, ito. Oh, simbahan, oh. Siyempre. Wow. So, let's go guys. At uh, dito muna sa labas. Yun. Ah, mamaya pa po ang prosesyon. Ayun.
Alas kwatro pa.
Ah, alas kwatro po ang prosesyon. Ah, kaya pala walang masyadong tao, ano. Yan, salamat.
Kanina ay madami. May misa alas dos.
Mamayang hapon po, alas dos. Tapos,
Diya ay may misa. Pagkatapos tapos.
uh, uh, salamat po. Hapon pala marami. Yan, mga kababayan. Yan, salamat po. Mamayang hapon pa pala ang uh, prosesyon. Oh, Santo Rosario, Lopez Quezon. Happy Fiesta, mga kababayan. Yun, oh. Napakaganda na guys ng ating uh, parokya ng Mahal na Berhen Santo Rosario, Lopez Quezon. Happy Fiesta po, October seven, twenty twenty-five.
Wow.
Mula kay Panoli Friends.
Wow.
Guys, magandang gabi. Magandang gabi sa ating lahat, mga idol.
Ay, nagkain kami sa Jollibee. Binilhan ako ni Marites ng ice cream. Kamusta sa ubo yun?
<laughs> Sabi, gamot daw sa ubo yun.
Gamot sa
Sabi, eh, huwag ka mag-alala, gamot sa ubo yan. Sabi ko, ah, gamot yata sa ubo ay. Yung tag forty-five yata, be.
Ang oras ngayon ay alas otso kinse ng gabi.
Ay, gamot ka sa ubo, bibi yun.
October six, DISPIRAS ng Fiesta ng Mahal na Puon, Santo Rosario, Lopez, Quezon. October seven ang kaarawan. So, happy happy fiesta mga taga Lopezeño.
Wow.
Lopez, Quezon, probinsya ng Quezon. Let's go! Magandang gabi mga kababayan.
May peryantes na po sa bayan.
Yan, mamimirya, magmimeriantes.
Hingi muna ako sa pinansar namin ni Papa. <laughs>
Mag, uh, uh,
Oh, patay ka dyan.
Tamo, nakabili na ako ng short.
Hindi, hindi naman tayo bibinigyan ni Papa mo ng pamperya ay.
Nakabili na ako ng short. Parang eighty-five lang siya. Yung sa ukay-ukay.
Ang binili namin yung aming kinakas out na pupo.
<laughs>
Uy, daya.
so, ayan. Pupunta na kami sa bayan ngayong gabi. Uh, pupunta doon sa mga rides rides kasi maraming pagkaganitong gabi, maraming rides rides. Bihira kasi dito sa Lopez yan. Dito sa amin ay walang mga rides rides.
Sa, isa, sa isang taon, isang beses lang.
Isa isang taon, isang beses lang. Tuwing piyesta lang ng October seven, uh, Mahal na Birhen, Santo Rosario, Lopez, Quezon. Nagdiriwang ng kapistahan tuwing October seven. So, mayroong mga rides rides na dumadayo dito sa Lopez, Quezon. At sila nag-stay dito ng two months. So, pagkatapos ng piyesta na yan, aalis na sila. Sa isang taon na uli ang balik nila. Kaya yung mga kabataan dito, halos ay tuwan-tuwa sila.
Nipis na nipis yung suot mo, malamig.
Yung iba, gabi-gabi nandun sa bayan. So, palabasa nga tayo may sasakyan, may tricycle. So, isang gabi, nagpunta kami doon.
Malamig, bibi, suot mo, nipis na nipis siya.
Isang gabi, nagpunta rin doon.
Tagos siya sa likod yan.
Sari-sari lang mga ginagawa. Parang enjoy-enjoy lang mga guys. Kahit walang budget. Konting budget lang. So, bukod roon, maraming mga peryantes naman ang mga manininda. Si Missus Palo nakapamariya na.
Wala pa, kung ano pa yun.
May binili na siya kaninong, may binili na siya na mga short, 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 damit.
Ang binili ni Mama, ang binili ni Mama doon sa kinash out namin, thermos. At wala na ang thermos. Sira na.
May nagbili ng thermos. Yun.
Oh, wala pang initan.
Wow.
Nagtitiis lang ako doon sa initan.
Bili ka ng tubig, kaya takuri.
Oo.
Yun. Marami mabibili guys yung mga, parang yung mga Divisoria dumating dito, nagpuntahan na dito.
Bili ka.
Kaya maraming mga uh, full price, factory price na mabibili ka na, marami kang budget.
So pagka December, wala naman wala namang mahal ninda sa bayan.
Hindi mo yung baby snowber mo para hindi na ano.
Kumbaga mga pansarili lang mga tindahan.
Next number ko yan.
Pero iba talaga yung pagka-piyesta ng Lopez Quezon.
Ang makta ang dalawa.
Wala na snowball eh.
So pinagdiriwang yun.
Kahit sa S M nagbili ako, wala.
At maraming maraming
Nandiyan sa pinggan ah.
Wala na.
gumagala, mga tagalinang, mga malalayong barangay na pupuntahan talaga sa bayan.
Kinain ko na.
So pagkagabi, ang mga nasa bayan, mga taga-bayan lang. Yung may sasakyan, pwede. Kaya pupunta kami ngayon, kahit gabi na.
Ay, isabi mo yung mga ulam-ulam na yan. At
At para daw bukas, araw ng piyesta, ay di uh, kung ano lang gagawin natin.
lalagay ko
Bukas makapamasada ng konting oras.
O bukas ulit.
So, ayun guys.
Hanggang ano lang yun, oh? Doon lang.
Dito pa kami sa bahay. Ayan, nagbibihis sila si Monica. Si Monica liliti, kali, si Monica kalilitira lang yan. Galing sa school, pumasok kanina ng mga bandang alas tres ng hapon. Umuwi ng bandang mga six, uh, alas siyete ng gabi. Katatapos ng kumain, tapos ngayon nangakit na mapabayan. Gagala daw. Ayun. Ay maraming tao ngayon dun. So tingnan nyo.
Bumili ka?
Subaybayan nyo yung vlog ko.
Hoy!
Papakita ko sa inyo.
Bumili ako. Bili mo rin ako, bibi, ng ganito, bibi.
Ano galing? Ano yan?
Para panlakad.
Ano yan?
Yun lang yan.
Ito?
Magkano yung bili mo?
Sa one hundred lang.
Oo, saan mo binili yan? Panlakad.
Shopee.
Oh, yan. Nakapamili na si Monica.
Sa Shopee?
Oo, sa one hundred lang siya.
Ano siya?
Walang, walang kulay brown?
Meron siya.
Order mo ako ng kulay
Akala ko sa, akala ko sa pistahan mo binili yan.
May kaki. Yung parang brown nga.
brown. Mm. Panlakad, oh.
Akala ko sa pistahan mo binili yan.
Hindi. Wala na ito.
Panlakad.
Nagtingin ako yung kanina, wala. Ang papakit ng ano.
Kulay, ay hindi, pwede na mahiramin ko yan ay.
Oo, mga nangangalawang na yung ano.
Pwede ko pala hiramin yan.
Oo.
Panlakad oh.
Hiraman lang.
Mas bagay sa iyo yan, kaysa rin sa butsaka mo na daladala lagi pag kaya
Oo, yung kulay ano.
luma-luma na yung butsaka mo sa likod.
Hindi ko pa nga nalalabhan yun eh.
Hindi na bagay sa iyo. Yan. Tapos ay bukas ay October seven. So sa mga viewers natin, ang mga taga Lopez Quezon, at kayo nandyan, may mga handa kayo.
Bao ka, bebe.
Happy Fiesta sa inyo lahat.
Dapat may tubig ka sana.
Happy Fiesta, Lopez Quezon. Yan, mga kababayan natin na nanonood kay Panoli, Happy Fiesta sa inyo lahat.
Dapat may tubig ka sana ng baon.
Enjoy lang, baka kayo may mga handa. Abay, pakain. Pakain guys. Dito sa amin, ay pista rin, kaya lang wala tayong handa. Uh, ayan, diba? Uh, palakpakan na lang handa, palakpakan <laughs> guys. Happy happy fiesta sa Lopez Quezon. O, sa buong Pilipinas, ah, sa buong Pilipinas, ipinapaalam ko sa inyo, piyesta ng Lopez Quezon. Probinsya ito, Quezon Province.
O, sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, mga nasa malalayong bansa na naaabot ng ating YouTube channel, uh, binabalita ko sa inyo at pinapaalala ko sa inyo, piyesta na ng Lopez Quezon. Ang pagdiriwang ay galing sa Mahal na Berhen, Santo Rosario, Lopez Quezon. Iba rin yung piyesta ng bayan, ng pagkakatatag ng bayan ng Lopez, at ngayon nga ay patron ang piyesta ngayon guys. Kaya talagang kababayan natin, lalo-lalo na mga sagradong Katoliko dito sa Lopez Quezon. Mga kababayan, happy fiesta po, enjoy lang mga idol.
Ay, tubig ito oh.
At kami ay uh, pupunta doon guys sa bayan.
Ay, mahirap magdala-dala. Laki-laki. Wala tayong gamit yan.
Bisa ako ng damit. Yan. Yan. Sa mga kababayan natin, ingat po tayo lahat sa lahat ng manonood ng ating vlog. Salamat po sa inyo. Thank you mga solid kapanoli friends. Abang-abang lang kayo sa mga vlog natin. At salamat po sa mga nakatutok, nakasubaybay, nakatugaygay sa mga simpleng vlog natin. For family use only guys. Alright, mga kababayan. Medyo nawawala-wala na yung ating ubo. Matagal talaga pagka inubo. Matagal-tagal bago mawala. Ingat po tayo guys. Ingat tayo lahat. At ganun talaga ang buhay. Uh, basta patuloy lang po tayong magdasal.
Itong aking puyod na baba.
Mga kababayan, enjoy!
Anong puyod?
Mm.
So, ready lang kami.
Ano ito naka, ano?
Pero sambalilo ko pala. Ako sambalilo. Para hindi masirino. So, nung mga nakarang araw, maulan. Pero ngayong, ngayong maghapon, saka ngayong gabi, October six ngayon, walang ulan. Ganda ng panahon, maganda. Sana bukas ay October seven ay wala ring ulan para yung mga kababayan natin sa Lopez Quezon ay kapag-enjoy. Pero uh, taon-taon naman yan, basta ganitong October, November talagang lagi maulan.
Kanina pagpasok ko, nagdinig ang ulan.
Oh, nag-ulan din pala sa bayan kanina.
Nasa tricycle pa lang ako.
Ang ulan pati dito, lugar-lugar baga, pulo-pulo.
Dito, umulan.
Hindi. Hindi na.
Sa Lopez lang.
Diyan sa may paun.
Sa Lopez lang na ulan. Hindi na ulan dito.
Ah, pares pala kami nakasul ng Miss Panoli. Mga kala kami doon, mga mga madali lang kami doon, mga kalahating oras lang.
Ay, magkanta ka pa doon. Wala ting oras, matulog ka na lang.
Ay, kung pala. Isang oras pala, isang oras.
Ay, hindi.
Babalik na agad kami dito, isang oras lang. Ay, mga kung pala.
Minsan-minsan lang naman yon.
Mga kung pala, mga isang oras at kalahati. Basta madali lang kami doon, mga isang oras at kalahati lang kami doon. Tutulog na.
Hindi, iwanan na lang ito.
Kasi natin.
Pagka, pagka hindi sila sumama sa akin, eh di iwanan ko na sila doon. <laughs> Bahala na sila doon. Uwi na ako dito. Okay. Enjoy mga kababayan. Uh, samahan nyo kami sa vlog ko.
Diyan mo yata ako magdala ng payong ko.
May
Uh, sundan mo yung vlog
Ay,
payong na ako
ko.
ayun.
dito.
Hindi ako makapag-vlog sa labas kasi doon sa location kung saan kami pupunta. Vlog ako lang ng paunti-unti. Idugsong ko dito. So, yan mga kababayan. Hello.
Ayan tayo.
Sama ko si Monica. Ayun yung vlog.
Ay, ba't pala tayo nakawason?
Ayan. Ayan. Ewan ko yung kapitbahay namin kung pupunta rin doon.
Ano?
Pupunta na ba ron?
Hmm?
Hindi pa kasama, may kasama ka pa. Madilim na, di sa labas, madilim. So, natin silas ko. Yun, sa labas. Kami sa labas, guys. Madilim, madilim. Yun, oh. I-ready ko muna yung tricycle. Alright. Yan, guys. Nandito na tayo, oh. Ayan, oh. Ready ko yung tricycle natin, oh. Gabi na. Ah, ayan. Si Monica. Saka Miss Panula sa loob. Oh, di ba? So, let's go. Babiyahe kami papunta sa bayan. Alright, let's. Yun, guys. Nandito na kami at uh, grabe. Habang kami nabiyahe, nagpaambon-ambon. At ito nga, oh. Nandito kami sa location.
Number fifty-nine ang bola binabanda.
Ayan, oh. Daming tao. Kaya lang ay naambon-ambon.
fifty-nine.
Kaya nagsilungan ng mga tao dito, oh.
Number fifty-nine ang bola.
Ayan. Ito kasi yung mga rides, rides.
fifty-nine ang bola. Nice run the bola. Nice eleven naman tayo dito.
Ah, talagang maraming tao ngayon.
Size.
Ayan, oh. Ang problema lang ay naambon-ambon.
Number six ang bola na.
So sana wag magtagal yung ulan na yan.
Six bola ang ating panis lang. Number six ang bola.
Para naman makapag-enjoy mga kababayan natin. So happy Fiesta, Lopez Quezon.
Number six, number six ang bola binabanda.
At si Monica saka si Miss Panoli.
Number nasa bola number eight, catorce.
Ay baba na ron kasi magta-traffic. At tayo ay nakasakay pa rin sa tricycle, oh.
Number fifteen ang bola na, catorce.
Ayun.
Bola ang ating panis lang.
Hanap muna ako ng parkingan, guys.
Number fourteen ang bola.
Mamaya kadugsong.
Number catorce ang bola binabanda.
Vlog tayo ng konti-konti lang. Alright mga idol, at uh, pasado alas nuwebe na ng gabi.
Number sixty-three ang bola binabanda.
At medyo gumaganda na ulit yung panahon na wala na yung paulan-ulan kanina.
sixty-three ang bola.
Ayan o, daming tao guys. Sa likod ko.
Okay, guys, natin tayo sa natin panis lang nasa eleven naman tayo.
So dito na ako sa labas muna.
At uh,
Nasa letter G, forty-eight.
yung entrance ay meron ng uh, bayad.
Number forty-eight ang bola rin.
Dati naman mga punta namin dito, wala pang bayad.
forty-eight, number forty-eight ang bola ginagawa.
So ngayon, palibas at dagsana ang tao at uh, bukas na nga ay fiesta na, ay meron ng entrance.
forty-eight, number forty-eight ang bola. forty-eight ang bola.
Tapos pagpasok sa loob, ang daming tao doon sa loob, natatanawan ko.
Nasa bola, nasa letter G, forty-seven.
Yan o, dumadami na uli ang tao guys.
forty-seven, number forty-seven ang bola, nasa letter G.
Mag-ingat po tayo mga kababayan, mga panoli friends natin, ang mga taga Lopez Quezon.
forty-seven ang bola, nasa letter naman tayo ng seventy-three.
Lalo-lalo na yung mga kabataan, ang daming kabataan ngayon. Palibasa nga at uh, walang pasok.
forty-eight, number seventy-three ang bola, nasa letter area.
Pagka kasi ganitong fiesta, ay idinideklara ng bayan ng Lopez na walang pasok ang mga elementary saka yung high school.
seventy-two ang bola. Okay, nasa letter naman tayo ng sixty-one.
Kaya makakagala sila ng maganda.
Nasa number fifty-one, ibinigay one eighty.
Iba mamimista din. So, enjoy lang sa piyestang ito ng uh, mahal na Birhen Santo Rosario Lopez Quezon.
Otso na lang, tumama ng bola. Nasa letter nasa bola.
Oh, ang dami oh. Ewan ko sila Mia ay nandito din.
sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, seventy-four, seventy-five, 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 zero, seventy-five, five, five,
Kasi malapit lang din naman yung kanilang barangay. Ewan ko kung pumunta yung mga mama at papa niya dito. Yun, doon sa loob sila Missus saka si Monica. Dito ako sa labas, guys. Pag minsan kasi bawal mag-vlog din sa loob. Kaya sisilip-silip lang ako, guys. Alright, ingat po tayo mga kababayan. Happy Fiesta. Sana wala nang ulan. Ayun, dami tao. Lalo bukas maaga yan. Simula umaga hanggang gabi na naman bukas. Kasi bukas yung karawan. Ang dami ko naman mga kilala dito. Let's go!
Number twenty-six, number sixteen, ang bola ginagawa. sixty-six ang bola. Nasa letter tayo, tawag natin number seven, nasa letter twenty-eight.
Ayan mga panoli at uh, marami pa rin ng tao.
Number ang bola, nasa letter nasa letter number nine, ang bola.
Grabe. Uh, ito nga guys, nagpabili ako ng uh, popcorn, bagong luto, sarap.
twenty-four bola. Nasa letter seventy-three.
Habang nag-aantay ako dito, di kakain-kainin ko ito guys.
seventy-seven, number seventy-three ang bola na.
Galing ako na kayo sa loob.
seventy-three ang bola, thirty-seven thirty.
Naglabas agad ako, daming tao, grabe. Dito lang ako sa labas.
Nasa letter thirty-one.
Sa tricycle natin. Ano?
Eight. Number sixty. Black twenty-five, black thirty-one,
Okay guys, oh. Happy Fiesta, popcorn.
nasa bola, mga kaibigan. Teka, twenty-eight. twenty-eight, thirty-one.
Galaw pa!
twenty-eight, Number fifty-five, sa bang lima? Yan ito. Treinta y uno, cincuenta at seventy-four. Yan sa bang anim? Ha? Ha? thirty-one, fifty, sixty-one, hundred. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kakaunti, nasulo no. Nasulo ng anim para pagpagpagpag sila sa Liga, no? Para magrayo, ang bangko sila para magrayo number
Wow.
So time check mga idol, eleven sixteen ng gabi.
thirty-nine ang bola, no? thirty-nine, number thirty-nine ang bola ang ginagawa.
Ba, alas onse na pala.
thirty-nine ang bola.
Ano, wala na rin tao. Nag-aalis na, oh.
Bilang personal bola bitawag napunta sa Marina sa letra Bantayo.
Oh. Ayan, kukunti lang tao.
O nasa letter N, forty-one.
Nandun sa loob yung dalawa, si Missus Panoli nagbibinggo. Yan, oh.
Number forty-one ang bola.
Dito ako sa tricycle. Naantok na ako ay.
Cuatro kasama uno, number forty-one ang bola.
Baka maya-maya ay uuwi na. Yan, nangailang ako ng uh, popcorn kanina.
forty-one, number forty-one ang bola, no? Cuatro kasama uno, number forty-one ang bola.
Wala nang tao. Nandun sa loob ang mga iba. Yung iba, nag-uwian na rin, oh.
forty-one, number forty-one ang bola.
Kanina marami talaga mga kabataan.
Personal bola bitawag napunta sa Marina sa letra Bantayo.
Eh, pasado alas onse na ng gabi. Kaya yun, madalang na yung mga kabataan.
Nasa letter O, seventy-four.
Yung mga manininda nga, iba nagsarado na.
Siete kasama cuatro, number seventy-four ang bola.
Dito sa lugar ito, sarado na rin, no? Oh.
seventy-four ang bola, siete kasama cuatro ang bola ang ginagawa.
Kasi ay, oh, siguro ay bukas naman. Bukas, pihadong marami na naman tao dyan.
Pagkasanyo na personal bola.
Siguro tinatapos lamang ni Missus Panoli yung bingo.
Number sixteen ang bola, no? Number sixty-six, number sixteen ang bola.
Saka si Monica nandun sa loob. So, pagka naglabas na yung dalawa, uwi na kami.
Number sixty-six, number sixteen ang bola ang ginagawa.
Mabuti na wala na yung ulan, uh, gumanda na ang panahon.
Pagkasanyo na bola bitawag napunta sa Marina sa letter P nueve.
Ano, maliwanag pa sa lugar na ito. Oh. Yan o, ito may maninda pa rito.
Number nine ang bola, no? Number nueve, number nine ang bola, nasa letter
Dito ako tricycle.
Hindi na ako nag-binggron at uh, walang bantay dito sa tricycle natin.
Cuatro number nine ang bola.
Ang daming tao kanina eh.
National bola bitawag natin natin sa Pilipinas sa letra seventy.
So, ayan, magandang gabi Pilipinas. Magandang gabi sa lahat ng mga minamahal natin viewer. So, ayun mga idol, nag-uwi na yung mga tao.
National bola, nasa letra thirty-three.
Nag-uwi na yung iba oh. Nag-uwi na rin.
Number thirty-two ang bola, number twenty-three, number thirty-two ang bola.
So, dito lang ako guys. Ako yung naka upo dito sa loob ng tricycle. Naka, medyo nakasandal ako dito.
Number twenty-three, number thirty-two ang bola.
Naantok na ako. Ayan. Salamat sa nakaabot sa dulo ng vlog natin ngayong uh, araw na ito.
Bilang National bola, nasa letra thirty-five.
Uh, ngayon ay pasado alas onse pa ng gabi.
Cuatro kasama cinco, number forty-five ang bola, nasa letra
Wala pa naman alas dose. So, ibig sabihin ngayon ay October six pa lang.
forty-five, number forty-five ang bola, no?
Uh, pagdating ng mga alas dose ng gabi, uh, October seven na mga idol.
Cuatro kasama cinco, number forty-five ang bola.
Yun na yung uh, piyesta ng uh, mahal na poong Santo Rosario Lopez Quezon.
Nasa letra twenty-six. Number twenty-six ang bola, nasa letra
October seven, happy fiesta mga kababayan sa Lopez Quezon.
Number twenty-six, number twenty-six ang bola binabangga.
Alright, let's go. So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga umabot sa dulo ng vlog na ito.
Number twenty-six, number twenty-six ang bola.
At siyempre sa mga hindi nag-skip ng patalastas, maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Bilang National bola, nasa letra seventy-one.
Idol. At uh, thank you mga kababayan, mag-ingat po tayong lahat. Nasaan man kayong lugar sa Pilipinas o nasa ibang lugar man kayo sa, iba, sa mundo, sa ibang bansa mga kababayan.
Seven, kasama uno, number seventy-one ang bola.
Salamat po. Magandang gabi
National rin bola, nasa letra number twenty-five.
mga panoli friends. Salamat po. Bye-bye. God bless. Yeah. Alright.
Number twenty-five ang bola.
Bye-bye.